Mami, nandito na si na Andres. Mami! <laughs> Saan ka galing, Andres? Ha? Saan ka galing?
May fishball doon. May fishball kayo?
Ayan, dumating na po si na Mama at si Nakulot galing sa Lumban.
Wow, sarap, Daddy. Sarap naman, maginhawa dito.
Ay, si Andres ay yeah, wagi ka agad.
Oh.
Aba.
Aba, wow. Dapat pala may rampage yan dito. Wow.
<laughs> May pagsigaw pa.
Oh.
Oh. Andres, parking na.
Parking. Parking. Basta mag-spend ka dito ng time.
Pagkababa, mami, takbo ka agad doon. Aba.
Oh, where's your ano? Boy, di naman pawis.
Pakabilis.
Ayan, dumating na po sila Mama at may pasalubong.
Hello.
Ito ay malunggay pandan pandesal with cheese. Talagang,
Ah, baka yan yung favorite mong ano.
Favorite mo yan?
Yung sa bayan, ano nga yung budong?
Budong.
oo, yung budong.
Ayan. Naalala ko ngayon kanina.
Sa Infanta. May ganito rin sa Infanta.
O doon, malapit lang yan kila Ethel.
Magkano isa na ito? Doon ay 5 piso.
5 piso din.
Ah, parehas. Ito nga yun, Mama. Thank you sa pasalubong. At wala daw espasol, Daddy.
Oo.
Naubusan.
Bumalik pa nga kami eh.
Oo, talaga naman.
Sabi ni Kulota, aba mama, yung espasol pala. Dapat pala kahapon pa tayo bumili.
At yun eh.
Ay busy, nandun lahat sila.
Ay, kaya nga kanina pagdating ninyo, hinanap ko agad. Nasaan na yung espasol?
Wala, wala. Walang gawa.
<laughs> Thank you so much. Tinatanong ni Mama kung bakit daw ito'y pinutol na. Ayan ay pinutol namin, Mama. Tapos itinusok namin doon sa tindahan na tanim.
Mm.
Ay, hindi naman nabuhay.
O ano, buhay na.
Baka yan lang ay sensitive.
Ay baka lang talaga hindi buhayin.
Pero sabi ni Mona ay hindi nga daw mabubuhay at
Baka ang may sikreto dyan yung ano.
ewan.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan guys, good morning. <laughs> Tayo po ay manghihingi ng talbos ng alugbati kanamonay. Sa gilid lang ha. Si Mami Janet ay nakuha lang ng gunting. Ah, ba ito na ah.
Tara na.
Okay, let's go.
Go.
Ano kaya meron?
Extension na dito.
<laughs> Extension ng sampayan ka na Ate Wilma. Excited si Andres, Mami. Basta may lakad.
Ayan.
Pawis na kaagad.
Di mo pa?
Tuwan-tuwa siya kagabi, natulog.
Oo.
May ano, may lion. Tuwan-tuwa siya.
Yakap-yakap niya na.
Katabi matulog.
Lumalaki na yung pamilya niya.
<laughs> Marami na siyang iniingatan na <laughs> si Andres.
<laughs>
O, dyan na. Akit kayo doon. Ayun o. Akit kayo doon. Yan. Tapos balik kayo. Andito na po tayo, guys.
Ah, puro na damo, dad.
Ah. Pagdating dito, parang to, ay tanggalin mo na si Andres. Tapos ay kargahin mo hanggang doon. Doon tayo. Sige. Yan. Kargahin mo na hanggang doon. Op, matinik yan. Aha, ingat kayo. Matinik yan dahon. Ah, okay. I-park mo yan ay sa maano, sa malilong at baka mainitan yung upuan ni Andres. Okay, let's go. Mimitas tayo. Baronto, may sinasabi. Naiwan niya daw ito ah. Hindi mo naririnig si Andres ay. Ah, Andres. Ayan po si Mami Janet. Wow, dami na kaagad, no?
Yeah.
Dami na kaagad.
May mga sili din, daddy. Doon, pwede ka mamita.
Ayop. Marami pa tayong sili, Mami. Di ba nanghingi ako ng pananim na buhay?
Mabuhay na.
Yep. Si Andres ay nakatakin. <laughs> Andres. Oh, ah. Pawis na pawis na kaagad ang ano. Oh, careful ha. Careful. Pawis na pawis na kaagad. Careful.
Baka may kamatis dyan. Kuha kayong kamatis.
Careful, Andres. Wow. Ganda ng mga bulaklak dito. Wow. Wow, dami po nakuha ni Mami. Dami ngayon, ha? Libre na.
Oo, ito yung tinignan ko sa supermarket. 60 pesos din.
Ah, ang isang tali.
Metro, oo.
Bo. Mahal pala ang alugbati.
Mahal din, ano, daddy?
Yep.
Ito yung libre lang. Nakita ko nga iba nating kapitbahay. May mga tanim na rin na ito.
Oh.
Siguro yun ang nangihingi din dito kay Mona eh.
Oh, beto mami ako. Puputol nga, mami.
Maano yung ano niya na.
May bahay ng gagamba. Ay, ng gagamba. Ng ganito.
Meron ba dyan yan? Op! Bawal lumapit. Ito yung masakit. Yung maraming tinik. Mami, maraming tinik yan. Ingat ka.
Nanalbos. Nanalbos po kami. Ito madami, daddy.
Hindi na naalagaan ni Monay, no? Sabagay, hindi na sila dito nakatira. Dati noon, walang natubong ganito.
Oo nga.
Naalagaan niya.
Linis agad na.
Okay na siguro ito, mami. Madami na.
Dami na yan.
Oo.
Yan ay halagang ano na, 100.
<laughs> Oo. Ayun, oh, ang dami. Baron to, bigay mo. Huwag dyan, mami. Hahawakan ni Andres. Yan.
Wow.
Okay, let's go.
Oh, dami naman.
Ayan na po sina Andres. Sina Mami. Let's go na.
Go.
Pabalik na kami, guys. Malapit lamang. Pagkaliko, ayun na, isang liko. Okay, kalong na. Andres, pasok na. Aba.
Much, much, much later.
Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay Med. Sinamahan ko si Mader para iba naman yung ipapacheck up niya. Yung kanyang isang mata ay kusang pumipikit-pikit. So, pina-sked po ni Janet kasi hindi nag-reply. Tapos kanina po biglang nag-reply na meron daw slot. So kami po ni Mader ay pumunta. Andun na po siya, bumaba na. Ako na lang ang nag-park. Kami lang pong dalawa ni Mader ngayon dahil mabilisan kami. Hindi na namin sinama yung mga bata. Kaya nandiyan na po si nanay sa kay Dr. Reyes. Ayan na po si Mader. Nagpipill up na. Dami ng pila. Ayan mga kapitik, tapos na po si Mader. At kami ay pauwi na. Bibili lang pala ng gamot.
Ayan, kami po'y pauwi na ni Mader. At yung kanyang mata ay parang involuntary kusang gumagalaw dito ay yung muscles eh.
Oo.
Ay sabi ni Doc ay may dalawa kang option. May ituturok. Ah,
Oo, ay ayoko na yun.
ayun daw ay mahal, nasa 30K. 15 to 30K. Tapos wala sila dyan sa ibang hospital ka, sa Asian Hospital, parang ganayon.
Ayoko na yun ba?
Yung pangalawa ay gamot. Sana daw ay madala ng gamot. Yan. So ngayon po ay nagpareseta si Mader. Susubukan muna yung gamot. Ang theory ni Doc ay baka daw may naiipit ka dito na ugat na nagbibigay ng kuryente kaya kusang nagalaw. Pero hindi naman daw iyan delikado. Hindi naman siya life-threatening. Pero binigyan kanya ng ano nga na yung referral para ipaano x-ray yung iyong bungo.
Oo.
Papa-x-ray po at sisilipin kung tama yung kung may naipit niya o anong nangyari, bakit kusang gumagalaw yung kanyang muscle. Yan. So, pauwi na po kami. At bibili muna ng gamot si Mother sa Mercury Drugs. Let's go! Ayan mga kapitik, nandito lang kami sa Mercury Drugs. At bibili lang si Mother ng gamot. Ako na sana ay siya na daw at para may discount. Yan, nandito na po si Mader, nakabili na. Bumili ka rin ng panghati sa gamot.
Oo.
At kinahati mo sa apat, yung isang tableta ay 1/4 lang per day.
Oo.
Yan. Pero kapag ka daw walang epekto at kaya mo naman, hindi ka naman masyadong inaantok, pwede daw 1/2.
Oo.
Pero itry mo muna sa 1/4. Dadala tayo ng palengke at ako'y bibili lang ng ingredients ng aming sukang sasaha.
Oo.
Sige. Ayan mga kapitik, dumaan lang ako dito sa palengke. At may pinapabili si Janet. Mamamalengke ako ng mga gulay, tsaka ng isda. Ito po yung aking mga napamili. Mga gulay. At saka yung ingredients namin sa sukang sasa. Bigat. Hinatid ko lang muna kay Mader yung aking mga pinamili. At pupunta naman ako doon sa tindahan ng mga karne. Bibili lang ako ng manok, isda, saka itlog. Doon po yun sa dulo. Medyo malayo. Nakahiwalay dito ang bilihan ng mga wet market.
Ayan guys, nandito na tayo. Wow. Ito na mga kapitik, isda, manok at itlog lang. Pabalik na tayo kay Mader sa parking. At sakto, malapit na rin mag-lunch. Sa bahay na lang kami kakain. At mamaya po ay gagawa tayo ng sukang sasa. Yan. Ayan mga kapitik, thank you Lord. Nandito na kami sa bahay. Umaliwalas nga naman, no? <laughs>
Ayan mga kabeshi, and ngayon po nandito na si Daddy at saka si Nanay. Galing po silang check-up ni Mader at namalengke na rin po sila sa Tagaytay ng aming pang-ulam-ulam. At pinasama ko na rin kay Daddy na bumili ng aming pangsukang sasa.
Yep.
Meron tayong sili, bawang, luya.
Oh, ito ba?
Kaya nga, ay bawal siya dyan.
At meron tayong order, mami. Wow.
Yes, meron po tayong order. Thank you, Ma'am Rose. Idadaan natin sa Quezelco.
Tapos, ubos na rin yung nakay. Ubos na rin yung nakay Mader.
Sold out po yung na kay nanay.
Yes.
Kaya si nanay ay mo-order ulit. Wow. <laughs> Nagsabi sa atin na magawa ulit ng sukan sasa. At ubos na. At si Andres ay bawal. Actually, bawal si Andres dito. Tara, let's go. Hindi ko lang po mapigilan at siya po ay makulit na talaga.
Oo.
Eto, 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 eto.
Oo, galit po.
Kulit pa sa akin.
Layo muna kayo, mami.
Layo muna kami. Tapos na po si Daddy sa bawang at isunod na niya ang luya.
Luya naman. Tingin ni Andres.
At ilang bote ang gagawin mo ngayon, Daddy?
Mga 30 lang.
Maingat na maingat si Daddy sa kanyang mga ingredients.
Yeah.
Ang turing niya ay parang napaka-delicate. Yes.
Nakita ko yung kay Harabas, mami, meron silang chili. Mga chili oil. Nasa Shopee na. Paano kaya natin ito yung mailalagay sa Shopee?
Oo, bilis lang.
Marami nagko-comment na gusto nilang umorder kung sa Shopee.
Oo. Oo.
Mahirap nga naman ang pagka yung Lalamove, mas mahal ang shipping fee.
Oo. Shopee dapat. Oo.
Tapos ay maganda sa Shopee, mabilis lang umorder.
Oo nga.
Feeling mo. Saan na natin mailalagay ito sa...
Kailangan natin ng mga permit.
Yeah.
Dito ka lang.
O, layo muna kayo at ako'y sili na, Mami.
Sili na, sili na.
O, layo muna, Andres. Ayan mga kapitik, ako na lang po ang gagawa. At si Mami Janet at Andres ay umakyat na. Dahil sobrang tapang ng ano nito. Amoy. Nanunuot sa ilong. Eh si Andres pa naman ay makulit dito. Kaya yan, ipaglalalagay lang natin. Let's go! Ayan mga kapitik, okay na po. Nailagay ko na lahat ng ingredients. Medyo makalat lang. After nito, ay yung suka na. Yun yung ating last. Yung sukang sasa mismo. Yan. Pero next time po, ay wala na kayong makikitang ganito. Makalat sa during process. Wala nang sasabit. Dahil kami po ni Janet ay umorder ng next time ay gagawin na natin siyang glass. Tapos malaki yung bunganga. Kasya na yung kutsara. Yan. So inuubos lang namin itong plastic. Pero next time guys, iiba tayo ng design. Ito ay magiging bote, yung glass na babasagin. Tapos malaki yung bunganga niya. Tapos pati yung print, pahaba na pong ganun yung aking dinesign, pahaba. Yan, mas mahal po siya. Magiging mas mahal dahil sticker pa lang parang tres na po ang isa. Nagpa-print kami. Tapos yung bote mas mahal, nasa 15 po yata. So mag-a-add po yun, mas magmamahal pero mas gaganda. At yun, praying na mailagay natin siya sa Shopee or Lazada para madali sa inyong pag-order. Pero napakaganda po nung bote na ipapalit natin dito. Mas ano siya, mas masarap tingnan, mas presentable, mas magandang ipang gift. Yan, suka na lang. Ayan po si Mami Janet, tumulong na. Si Andres, Mami.
Kalaro si Sian sa taas.
Ah, nasa taas. Buti naman. At yan ay masili. Ayan guys, 30 piraso. Ito na po. Yan. Ayan po ay may paminta. Kaya ayan ay may maitim. Ganda, Mami.
The next day.
Yan, kumusta mga kapitik? Nandito tayo ngayon sa Tagaytay Med. At ngayon babasahin yung lab test ni Mader yon. So sinamahan po natin si Nanay. At sina Janet po, yung mga bata ay hindi na sumama. Kami na lang ni Mader para mabilis. Ito naman ay babasahin lang. Tapos ay dadaan ng mercury para dun sa kanyang maintenance na gamot.
Nandiyan na po si nanay, nakapila na. At nagpark lang ako. Sabi ko siya mauna ng pumila. Ayan guys, kami po ay pauwi na ni Mader. Dadaan ng Mercury Drugs. At babalik siya sa August 5. Ayan, thank you Lord. So diretso pa rin yung mga maintenance ni Mader. Napakadami. Ayan guys, naulan na po. Lumakas ang ulan. At nandito kami sa Mercury Drugs. Nabili lang si Mader.
To you, Lord, I call. You are my rock. Do not turn a deaf ear to me, for if you remain silent, I will be like those who go down to the pit. Hear my cry for mercy as I call to you for help, as I lift up my hands toward your most holy place. Psalms 28, 1 to NIV.